Hi guys! Ayan! So magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindness sa kusina. Alright, syempre pag nandito tayo sa kusina, nagluluto po si Kindness guys. At this time, iba po ang style ngayon ni Kindness. So magawa tayo guys, magluto tayo mismo sa ating table. Ayan po. So naka-prepared na rin po guys yung ating mga ano ko. Ayan, medyo makalat pa guys dahil dito tayo magluluto ngayon. Okay? Ayan, so kung naalala niyo po guys sa mga nakaraan na na-upload ko po is pumunta po ako sa home center, sa Kama po, may binili po si Kindness. Ayan, na parang pwedeng pangluto natin guys. Parang Japanese talaga siya na binili ko po na hindi naman siya kaldero. Yan. So, yan po ay parang original talaga. Yun ang mga ano ng mga Hapon guys kapag yung magshabu-shabu sila. Tinatawag siya guys na shabu-shabu dahil maninipis po ang karne. Yan. Okay, so ayan po guys. Ito muna. Pakita ko po sa inyo maya-maya. Is-update ko po kayo kapag may konti kasi ako niluto eh, di ba? <laughs> Ayan, pag matapos na po. At syempre, ayan, ang kalat pa ng kusina ni Kindness dahil syempre guys, gulay po tayo ngayon. Ang shabu-shabu po sa Japan, ang kanilang sabaw, maraming gulay, konti lang ang karne. Okay? Ayan. So, ayan po guys, at mag-slice muna tayo. At syempre guys, habang nag-slice pa po si Kindness ng ating mga gulay-gulay ngayon, at ito na po, nagluto rin po ako guys ng ating lumpia Shanghai. Ayan, o diba? Walang katapusang lumpia Shanghai ni Kindness. So since po kasi Sabado po ngayon, so parang mas masarap habang manood kami ng movie. Ito po kasi yung ano guys, bonding moment namin na magkakapamilya po, na wala kami mga pasok. Ayan. So ito po yung ano namin talaga. Kapag Sabado ng gabi, yan. So kaya nagluto si Kindness ng medyo maramihan para kung iba-iba pong tikman, pwedeng-pwede po. Okay? Hindi magsasawa sa isang pagkain lamang. Alright, ayan po guys. At tapusin ko po muna ito ang aking pag-i-slice po ngayon. Alright guys, tapos na po si Kindness mag-slice. And then naihanda ko na po yung table. Ayan, so ito po yung isi-share ni Kindness guys. So ito po yung binili ko, kung naalala niyo po. Yan, sa kama. Ayan po. So ito po yung gagamitin natin ngayon guys sa pagluluto po dyan mismo sa ating table po. Okay, so need ko lang po siya guys na hugasan muna. Ayan, so may kapag bibili po tayo guys, maraming mga ano, Ayan, nilalagay sila. And then, ulitin ko lang po, kapag bibili po tayo ng mga para po sa pagluluto, lalo na po sa mga kaldero. Ayan, so ang gamit kasi dito sa Japan guys, may gas or may kuryente. Ayan, so ang gamit pa kasi ni Kindness is gas po kami. So gas po yung nakaano namin sa bahay. Kaya tignan din po natin guys ang ating mga bibilhin sa mga kaldero, kawali na pwede po sa gas. Dahil pag hindi po, bawa nagkamali po tayo ng bili, magtataka po kayo, bawa kuryente po yung gamit nyo, tapos nabili nyo po pala is gas. Magtataka kayo, iba yung ano ng inyong kaldero. Right? Yan po. So, mas mabuti, tignan nyo pong mabuti ang bago po kayo bibili guys ng mga kagamitan. Okay? O, di ba guys? Gwapa kaayo siya, oh. So, Japanese kaayo ang atong dating ron. Japanese kaayo ang atong ulam ron guys. Ayan. So, first time ngayon ito gamitin ni Kindness. Although, meron na po kami dito guys, kaya lang hindi po siya malalim. Yan. So, maganda kasi kapag shabu-shabu po, mas maganda, malalim po. Katulad po nito. Yan po guys. Okay? Dahil nga po, sabaw po siya. Yan. So, dahil tatlo po kami and then gulay. Mas masarap kasi mas maraming gulay halo natin. Okay? Ayan po guys. Alright. So, hugasan ko po muna ito guys bago natin gamitin. Okay? Alright guys, ayan na po. At sa wakas natapos rin si Kindness sa kusina, sa pag-slice ko po. And then nahugasan na po natin yung ating bagong-bago po na pang shabu-shabu po natin na gagamitin ngayon. Okay, ayan po. Alright, so ayan guys. At malinis na malinis na po talaga siya. Diba? Okay, so at least magamit natin yung ating binili po sa mga nakaraang upload ko. And then, bago po ang lahat, ipakita ko lang po guys. So, napakasimple lang po ng mga ingredients ni Kindness. Ayan po. So, sa gulay guys, pagdating po sa shabu-shabu, iba't iba pong gulay ang pwede. Iba't iba rin pong karning manok or karning baboy. Ayan, ano, kahit ano po, mga shell, pwedeng pwede po ihalo natin sa shabu-shabu. Walang pili po. Sa gulay, pwede po lagyan nyo ng carrots. Ayan, so nasa inyo na po. So this time is wala po tayong nilagay na carrots guys. Dahil tatlo lang po kami guys. Sapat na po sa amin ito. Ayan. Tapos, ayan po guys, pakita ko lang po sa inyo yung aking mga gulay. So ganyan lang po yung pag-slice ko. Parang sa isang ano lang po, isang subo. Ayan. So, simpleng-simple lang po guys. And then yung ating karne. Yan. So, tinatawag sila guys na Shabu-shabu na sabaw po, soap na dito sa Japan dahil nakikita niyo po guys, manipis na manipis po talaga yung karne. Mabilis lang po talaga na maluto niyan. And then syempre, pwede po tayo maglagay ng mushroom. Yan po. So ito pong mushroom ang napili ni Kindness. Pwede rin din po ibang klaseng variety po ng mushroom. Pwedeng pwede po. Alright, ayan po, nahugasan na po natin yan at na-slice na rin po natin yung ibang gulay. At syempre guys, lagyan po natin ng tofu. Alright, so isa po sa i-share po ni Kindness talaga guys, ang shabu-shabu is napaka-healthy rin po talaga na pagkain. So bilib po talaga ako sa mga Japanese na mga pagkain na inihanda guys. Talagang may magandang benefits po talaga sa katawan. Ayan, so pwede pong lagyan natin ng tofu po. Ayan, ng ating shabu-shabu na soup po ngayon. Okay, ayan po guys, ang mga na-slice po ni Kindness ngayon na mga gulay natin ay panghalo natin. At syempre guys, dahil nga po Japanese food, syempre may handa rin po tayo guys. So hindi na po si Kindness ang nagluto nito. Binili ko lang po guys kung saan na malengke po si Kindness kanina. Ayan, so syempre may ano na tayo guys, may parang sauce natin ito. So yung iba guys, nilagyan ko ng sauce, yung iba naman hindi po. So nasa sa amin na po guys kung pwede, kung gusto niyo pong maglagay ng sauce. And then, syempre hindi mawala yung lumpia Shanghai ni Kindness. O, diba? Parang forever may lumpia Shanghai si Kindness. Syempre guys, marami tayong stock sa ref, diba? Ayan, pero this time is ito na po yung huli. Yan, mukhang gagawa na naman po si Kindness ng lumpia Shanghai dahil kahit anong okasyon guys, may nagre-request po talaga. Lalo na kapag makita na nasa refrigerator ko lang po. Alright? Ayan, so sa shabu-shabu guys, ito yung pinakahuli ko po na ipapakita po sa inyo. Ito po yung binili ko po. Ayan. So, dito guys, sa mga, lalo pa sa mga kababayan ko po na gusto niyo pong matry, tapos hindi niyo po alam kung paano. Marami pong klaseng sabaw na mabibili niyo po mismo sa mga buong store po ng Japan. Ayan, available po yan lahat guys. So, may instruction po, ayan, nakikita naman kung paano niyo po gawin. Alright, ayan. So, yan po guys. At ito po yung isa sa mga napili namin ngayon na sabaw po. Ito po ay timplado na po na soap. Ayan. Tapos, ang gagawin natin is ipaghalo-halo lang po natin ito. Alright? Ayan po. So, simulan na po ni Kindness ngayon. I'm so excited. <laughs> Kay gutom na guys. Alright guys. Ayan na po at lagay po natin yung mismong sabaw. Alright. Alright.
Okay, so napakamura lang po nito guys. And then hintayin po natin guys na parang kumulo lang siya ng konti. Tsaka po natin ipaghalo-halo po ating mga naka-slice ngayon. Alright guys, at nakita niyo po, kumulo-kulo na po guys. At syempre, lagay natin guys, unahin natin ang karne. Okay. Yan guys, so syempre, gusto ko po na ubusin po yung karne guys. Ilagay ko po. So, depende naman po sa inyo guys. Pwede rin po na hindi. Pero ito ngayon, ang gagawin ni Kindness is uubusin ko po itong ating karne para maluto po ito lahat agad. Yan. Uy, ang bango po. Ang bango-bango. Okay. So, napaka-nipis lang ng ano nito guys, karne. Yan. Wow. Sabaw na sabaw na jud tani guys. Yan po. Then, paghalo lang natin mabuti guys. Para mag-absorb lahat yung kanyang sabaw sa ating karne. Yan. Alright. Wow. Ang bango. So, ayan guys. Ayan na po yung kanyang status po ngayon sa ating karne na pinaghalo natin guys sa nilagay natin na soap po. Okay? Ayan. Alright. So, kunti na lang po guys. At maya maya is, yung iba naman ay ilagay natin. Ayan guys. At ito naman po yung ating isunod. Ang ating onion. Okay? Para mas malasa po ang ating ano ngayon. So, yan guys is optional po. Nasa sa inyo na po kung agad-agad nyo ipaglutuin lahat ng karne. Kasi pwede naman po kasi guys, kung ano lang yung kakainin nyo, yun lang din po ang lulutuin nyo. Ayan. So, yung kumbaga guys, yung iba naman mamaya, ayan, pwede hindi po ubusin. So, ito guys, nilagay ko lang lahat kasi alam niyo naman ang Pilipino guys, mas masarap yung lutong-luto po lahat. Okay? Lalo na po yung ating onion para mag-absorb po sa ating karne. Ito po ay pork po ang ginamit ngayon ni Kindness na karne. So, pwede pong maglagay ng shell o kung ano-ano pong gusto niyo pong ilagay dito. Pwede rin po maglagay ng bihon. Kunting bihon, halo-halo po. Yan.
Yan guys, at isunod naman natin yung ating mga gulay-gulay po. Okay, ayan. So ito guys, hindi ko po ito uubusin dahil marami po. Kasi madaling baka malata po agad lahat. Ayan. So pili lang natin guys ang ilagay natin ng mga gulay. Okay. Ayan. Ay, kalamian ni guys. Ay. Okay, yan po. Halo-halo na. Tapos yung iba naman, ayan po guys, oh. So pwede lang po na kung ano po yung gulay na gusto nyo. Okay? Then, yung ating mushroom, ayan. So nasa sa inyo na rin po guys, kung gaano din po kadami yung mushroom na ilagay nyo po. Alright. Okay. Then next is ang ating tofu. Ayan. Lagyan natin guys para dire-diretso na po. Okay. Diba? Umiiral naman ang pagkakaliwete ni Kindness. <laughs> Alright, mga kakain. Okay. So, mas gusto ko guys, maraming tofu agad. Okay. Alright. Wow. Alright guys, at this time is pinaghalo ko na po yung lahat-lahat na gulay natin. Okay, so parang gusto ko pa siyang dagdagan pa ng gulay. Wow. Lami ani guys ay. Oishi desu. <laughs> Sabaw na sabaw jud kaayo ta no, mga kakain. Ayan. So especially na yun ani guys kay dahon-dahon. Lami kayo siya. Maraming dahon ang ating shabu-shabu soup ngayon. Wow. Lagyan ko pa ito ng konti, ang ating mushroom. Alright. Guys. Lami, kalami guys. <laughs> Lami kaya itong soap oh. So, ito po yung update ko sa inyo guys. Ayan. So, pinaghalo ko na po. Wala na po tayong ibang gagawing timpla dyan. Hindi na po tayo maglalagay ng asin dahil po yung binili po natin na soap po, may timpla na po yun. Ayan. So, ang gawin lang natin is mag-slice ng mga kung ano-anong gulay. And then, yan, hintayin lang natin guys na maluto yung iba.
Yan po. So napakadali lang pong gawin ito at healthy pa. Alright, ayan. So ulitin ko lang po guys, kung anong gulay lang po pwede nyong ipaghalo dito. Ayan po, wala pong pili-pili sa gulay ito. Sa maisipan nyo lang po. Kahit sa Pilipinas, kung may kalamunggay, pwede pong lagyan natin guys. Alright, why not, diba? So mukhang gagawin po ito ni Kindness pag uwi ko po sa Pilipinas at nang matikman din nila. Magdala lang po ako ng soup mismo. Okay? Yung nabibili po dito sa Japan. Wow! Yan guys. Konti na lang is makakain na si Kindness at matikman natin to guys. Oh. Wow! Alright guys, at yan po. Luto na po ito guys. Tikman natin ngayon. Wow! Ayan. So sa Japan guys, dapat may kanya-kanya po kayong bowl. Hindi po pwede na malaking bowl tapos isang tao. Dito, kanya-kanya po. Ganito po yung kanilang style. Okay, ayan. Kaya kung napansin nyo guys, marami silang maliliit na mga bowl. Kasi, yun po ang ano nila. Okay, wow, kalami ani ay. Then yung kanyang tofu. Lagyan natin ng tofu guys. Kalami jud kay siya. Wow, kainit. Then yung mushroom. Lagyan natin ng mushroom. Yan. Wow. <laughs> Then yung sabaw. Alright! Ayan po guys. Oh. Wow, kalami na lang yun. Okay. Ayan guys, nagkain-kain na kami guys at tikman natin ang ating niluto. Wow. Lami kayo. Init pa kayo guys ba? So ganito sila guys sa pag mga soup, tag-isa talaga, tapos ganyan. Kalami. Tapos pag maghigop sila ng sabaw guys, ganyan ang hapon oh. Kaya bawal sa kanila yung malaking bowl na marami ang tao kasi maraming, kumbaga nag-share-share. Yan. So dapat tag-isa talaga ang bowl. Kasi ganyan sila kapag maghigop ng mga sabaw. Perfect. Tapos yung ano guys, oh. Yung tofu. Ay, kalami ay. Okay. Masarap po. Yung gulay.
Ang sarap. Kain po tayo. <laughs> Yan. Ito yung ano guys sa Japan. I-share ko po sa inyo. Hindi sila masyado sa karne. Kung napansin niyo po, manipis lang yung nilagay ko na karne. Eh, mas grabe talaga ang ano nila sa gulay talaga. Mga healthy na mga pagkain yan. So yung karne, parang ano lang, parang pang-balance lang po nila. Yan po. Okay? So this time is at least share ko naman po sa inyo guys kung ano naman yung mga pagkain ngayon ni Kindness, di ba? Sarap. Ang sarap ng timpla ng sabaw, guys. May ano din dito eh, maanghang. Meron din po. Okay. Para hindi ka nakakain ng kanin eh, kasi mabusog ka na sa mga gulay. Mga ano. Ang sarap. So, yun guys, yun yung mga naipakita ko po ngayon. Okay, and po. So, kahit medyo busy-busy, ayan po. So, nagawa ko pa rin guys na ganito lang po yung bonding namin. Kasi yung anak ko, galing sa trabaho, ayan po. So, hindi kami makapasyal-pasyal dahil nga mga busy po talaga. Tapos bukas may mga gagawin rin. Yan. So, nung time kasi na nag-start ako ng mag-vlog, medyo ano ba yun sa pandemic, kaya grabe ako maka-upload noon kasi minsan wala kaming overtime, walang Sabado. Pero ngayon po talaga, grabe na yung ano namin trabaho. Araw-araw may overtime, may Sabado pa. Yan, na busy-busy po talaga. Tapos marami na rin mga lakad dahil nga po wala ng mga pandemic. Yung mga nag-work na yung anak ko, maraming mga inaasikaso. Yan po guys. So yun po yung aking mga na-share na naman po sa inyo ngayon. At maraming maraming salamat po talaga sa palaging pagsubaybay niyo po palagi sa akin. Ayan po, kung ano-ano lang yung mga content ko po. Ayan po. So sana is nagustuhan niyo po yung ginawa ko po ngayon na pagluluto ko po sa Japanese na ulam po kung paano gawin. So napakasimple lang naman po ang mga nilagay ko po guys. Meron din po mga pwede niyo po ihalo dyan. Okay? Yan po guys. So maraming maraming salamat sa iyong panonood po guys. At muli ay ako na po yung magpapaalam. Bye guys! Thank you for watching po!